Mayong alo mga kapatid, liway abas ni para sa News 5, Bisaya. Makigpulong si Ombudsman na Boyang Rimulya sa Sandigan Bayan sa lunes, Oktubre 27, aron hisgutan ang mga pamaagi alang sa restitution o ang pag-uli sa kwarta nga nawala sa katawhan tungod sa mga anomalya sa flood control projects. Sumala ni Rimulya, adunay mga kongresista nga gusto na lang manghilom o bubalik sa ilang nakuha sa gobyerno, gikan sa mga kontrata, diin sila nalambigit isip mga kontraktor. Kipasabot sa ombudsman nga itinguha nilang mahanay ang mekanismo sa restitusyon pinaagi sa sandigan bayan tungod kay ang proseso kasagaran muhuman sa plea bargaining apan kinahanglan kini og pagtugot sa korte aron mahimong legal og pinal una nang gipahayag ni na Remolya nga gusto sa ombudsman nga ipatuman ang full restitution o ang kompleto nga pagbalik sa mga nawala nga pondo sa gobyerno isip kabahin sa kasabutan sa plea bargain sa mga akusado sa flood control projects. Kinsa mga itong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga mga balita o update. Amping Tangtanan.